Magandang araw mga kagulay. Ngayong araw ay magpunla tayo ng sibuyas dahon or spring onion. Dito ko yan ipupunla mga kagulay o sa ginawa kong plat. Yan. Tapos ito naman yung buto kong sibuyas. Hindi masyado malinis pero pwede na rin yan ipunla. Marami pang mga dumi. O bago natin isabog yung buto ng sibuyas mga kagulay, papatagin muna natin ang lupa para yung ibang buto hindi mabaon, para maplat. Yan. Parang nagpapalitada lang tayo mga kagulay oh.